Na sa kanyang palad, nag-alay ng
Pati tsinelas niya, wala. Nakapaa. Huli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Sabi ni Bingbo, Attorney Medialdea, nakapaa siya. Buti na lang, may nagsuot ng kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya. Ang lamig doon. Alam niyo, salamat sa piloto niya. Isang co-pilot doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong dahil alam nila malamig. Binab- binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Attorney Medialdea saan siya dinala. Alam ko mga politiko, nakikinig kayo. Konsensya naman kayo. Anim na taon kayong minahal ni Tatay Digong. Pinansin kayo, minahal kayo, pinaglingkuran kayo. Sana naman, huwag niyo namang hayaan. Sabi ko nga, makakatulog pa ba kayo sa gabi? Makikita niyo si Tatay Digong ngayon doon. Isipin niyo, September. Anim na buwan. Anim na buwan. Kakayanin kaya ni Tatay Digong yon? Anim na buwan ang pag-aantay niya. Eh kung tayo nga, maalala ko nung presidente siya, marami kaming pinauwi na O F Ws. Sa totoo lang, kami, ako mismo,